Uy, pengi naman yan. Ito naman eh.
Kakasubo pa lang eh.
Alutong? Lutong ng mura, no?
Grabe. Videographer.
Murang-mura eh.
Alam niyo mga kabatang helmet, yung kabog ng dibdib ko sa buwisit, sa galit.
Mm.
Pero hindi yung tipong kabog ng dibdib dahil sa takot eh. Kabog ng dibdib dahil nagagalit, naiirita na ako. Pero grabe talaga si Sen Risa, no, videographer?
Ay, oo.
Ibang klase, Diyos mio.
Mm-mm.
Eh, yun talaga, kaharap mo na, videographer. Pero, mali talaga eh.
Mm-mm.
Kahit ilang beses ko siyang ulit-uliting panoorin, mga kabatang helmet. Ewan ko kung yan din yung naramdaman nyo. Alam ko, puputaktain na naman ako ng mga troll. Siyempre, pagtatanggol nila. Pero, lumabas na sa mismong bibig ni Tatay Diggs nyo eh.
Siyempre, bayad sila eh. Ang alin?
Ayan, o, panoorin nyo.
Because they were police directors handling Gamboa. Tanungin ninyo, Danao, kung may utos ba ako na patayin ninyo yung tao na nakatali yung paa, pati kamay sa likod, or assassinate them? Ang sinabi ko ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan, buhay yan. Ayan ang sila, yan, yan ang instruction ko. Pati yan si Kuy. Encourage, pati yan si De La Rosa, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko sa siyudad ko. Noong na-presidente ako, ganun rin sa command conference. Diyan sa Malacanang. Yan ang utos ko. Bakit ko pagbigyan important? Sinabi ko yan sa mga pulis. Putang ina kayong mga pulis, pag pumasok kayo dyan sa droga, kayo ang mauuna.
D D S, yung term ng D D S, siguro sa amin dito, Danao, General Coy, General Gamboa was never a chief of police but na-assign yan sa Davao sa Police Regional Office eleven. Ako, assign ako ng Davao as city director. At doon ako nagsimula yung, yung career ko sa Davao City. Just this, uh, weekend, Mister Chair, in-interview ako ng mga media ng Davao nung umuwi ako. And harap-harapan, sinabihan ko sila, kayo kasi, mga media ng Davao, Kayo nag-imbento ng term ng Davao Death Squad. Pag may namatay, binabalita kagad niyo, Davao Death Squad, Davao Death Squad. Kayo ang nag-imbento ng term na yan. Sabi ko sa media ng Davao. And later on, one of the media ng Davao, dinebunk yung aking, uh, aking statement. Sabi niya, sir, with, with due respect, bago namin yan na-create, yung uh, na, term na yan ng Davao Death Squad, meron kasing isang namatay, Mister Uh, Sir, may isang namatay, binaril, may nakalagay doon na placard na Davao Death Squad. Kaya doon nag-start yung paggamit namin ng term ng Davao Death Squad. So therefore, sabi ko, okay, I will correct my statement. Hindi kayo ang nag-imbento, but kayo ang nag-propagate ng word na yan. So yun na, lumaki na, na nagiging uh, ginamit niya. Pag may, pag may binaril, sabihin kagad, Davao Death Squad. Kahit na binaril ng, uh, dahil uh, jealousy ang uh, motibo, or kaya malaking utang, nakadispalko ng pera, binaril, D D S kagad ang uh, pinapalabas na term. So yan na, lumaki na yung pangalan na Davao Death Squad, Mister Chair.
Alam na alam ko po na matatalino mga taga-Philippine Military Academy. Hindi po yan ang issue. Ang, ang kinaklarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang P N P na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct. It, it, that was a very incorrect.
Para ma-minimize. Correct. Yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, uh, well, uh, it's, it depends on, eh, eh, ma- ano na natin yan, ma'am.
Salamat kaayo, Mister Chair.
That's your view, that. Uh, Hindi ka dumaan ng, hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
It's not my view only, Mister Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko.
Uh, yes, salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo dyan. Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of the community.
Totoo po, Mister Chair.
Thank you, Mister President. Uh, Senator is
Thank you for putting it on record, Mister Chair.
Di tayo magkaintindihan dyan.
Senator Estrada has the floor.
Uh, thank you, Mister Chair. Alam niyo,
At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
uh, silence please.
Uh, up. O S A A, O S A A, silence the gallery and uh, those who will do that again, exclude them from the hearing hall.
Gallery, please do not encourage me.
Okay, Mister President, okay, Mister President, it's now Senator Estrada who has the floor.
Stay out.
Thank
Yung sinabi ni Sen Risa na hindi tama yun.
Hmm.
Bigyan natin ng puna ha. Bigyan natin ng puna lahat.
Hmm.
Kasi yung statement ni Tatay Diggs nyo, oo daw. Yun daw yung order niya kapag nanlaban, manlaban, Joker.
So ano yan, parang inamin?
Diba? Pilitin daw na manlaban para
Ah.
Hmm.
Oh, kapag ano, kailangan palabasin na ng laban para
Panlaban.
oh. Eh, asan na dun yung humanitarian na pagpapahalaga mo sa buhay ng isang individual?
Ah, yan ba yung sinabi ni Bato bago magsimula for humanitarian reasons?
Ah, kasi kaya gusto nga, sabi nga niya, ang former president nga daw, si Tatay Diggs, medyo baka daw antukin na or inaantok na, kaya daw unahin na nga daw para magbigay ng opening remarks or ng statement niya for humanitarian purposes nga daw kasi daw matanda na.
Oo. Oo. Oo.
Videographer, nakakaloka lang talaga.
Eh.
Ah, ewan, ewan ko na lang talaga, pero ang dami pa rin talagang mga naniniwala, sumusuporta. Sige, nire-respeto natin yan. Pero yung mga sagot ni Tatay Diggs nila, talagang nag-justify na eh. Pero bakit pilit na nagbubulag-bulagan pa rin yung iba at ito namang mga senador na iba, eh pinagtatakpan pa rin. Ayan, mismo kay Tatay Diggs na nyo nang galing about the D D S, Davao Death Squad.
Hmm nga eh.
At tinuro pa nga niya, ayan, si Mister Bato de la Rosa, sinisisi yung mga media.
Kakagulat, 'di ba? Hmm. Hmm.
Doon daw nag-umpisa, sila daw nag-ano ng...
Oo nga naman kasi.
Ay, aabangan ko na lang na mag-appear sila sa Quadcom.
Ay.
Mas gusto ko yung ano mga eksena sa Quadcom. At kanina nagkaroon ng press briefing na sumagot na sila Kong Dan about nga dyan sa nangyari sa Senate hearing na yan.
Hmm.
Doon sa isang resource speaker nila or resource person na parang may ibang mga sinabi rin, di ba?
Mm. Oo nga.
Oh. Naku, abangan natin ang mga susunod na kabanata, pero grabe mga kabatang helmet, no?
Mhm.
Tama ba yun na tama na pumatay?
Oo. Oh, 'di ba pinalakpakan nga siya?
Eh, yun pa nga eh, videographer eh. Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa yung mga tao.
Tuwang-tuwa yung mga cheerer.
Doon sa mga pumalakpak na yan, tuwang-tuwa kayo na may mga pinapatay, tuwang-tuwa kayo na may patayan, tuwang-tuwa kayo na may kinikitil na buhay, may kumikitil ng buhay.
Oo. Oo.
Eh, paano kung sa pamilya nyo nangyari yan?
'Di naman.
Papalakpak pa ba kayo?
Safe nga daw dun.
Ah, grabe mga batang helmet dito sa bansang Pilipinas. Bakit ginagawang nanonormalize na yung mga ganyang bagay at mas lalo pang kinukonsinte, mas lalong pinapaboran, mas lalong kinakampihan.
'Yan.
Tuwang-tuwa sila na kumitil ng buhay ng isang individual.
Tuwang-tuwa kayong mga troll na ipagtanggol ang idolo niyo.
Oo, kasi binabayaran kayo. Bayaran kayo. Ah, di, ah, totoo yan, videographer.
Makabayaran ka naman. 'Di daw troll.
Paano hindi ko masasabing mga ano, hindi bayaran? Eh, may nag-offer nga, di ba? May nag-offer sa atin.
Hmm.
Hindi ko tinanggap. So, yan talaga ang kalakaran ng mga troll. Ganyan ang ginagawa ng mga troll. Papasakan ng malaking pera, bibigyan ng seguridad, para ito ang gawin. Comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Nakakabisit lang talaga, nakakagigil, nakakagalit kasi Yan yung mga namumutawi sa bibig nung mga leaders na binoto nyo, nung mga leaders na inupo nyo. Tama ba yun? Ganyang klaseng mga tao ang pinapasweldo natin.
Oo.
Kayang pumatay?
Oo.
Ah, eh.
Pero in a world full of D D S, B A.
Mm.
Risa Hontiveros.
Ah. Wala akong masabi talaga kundi clap, clap, clap kay Sen Risa kahit super pinutakti na rin siya ng troll.
Wala. Mm.
Grabe, ang daming mga bashers ni Sen Risa ngayon pero wala eh, siya lang talaga nag-stand out.
Mm.
Siya lang talaga yung nagsabi ng no, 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 hindi tama yan.
Oo. Mm.
Di ba?
In a room full of D D S
Yes, and fools, di ba?
uh, and fools, B A.
Eto pa, videographer.
Risa Hontiveros. Mm.
Yung sinabi ni Tatay Diggs na wala kang alam paano mamahala ng syudad, wala kang... It's not about kung naging leader ka ng isang community, ng isang lalawigan, or whatsoever, or whatsoever, or nagkaroon ka ng mataas na posisyon sa isang bansa.
Mm.
It's about how you will implement properly and correctly yung mga batas. At syempre, dapat nandun din yung human rights, videographer. Hindi pwedeng maisantabi yan. Kung sa tingin mo, nagkakaroon na ng paglabag about sa mga human rights, videographer, na aspeto, aba teka, pag-isipan, balangkasin.
Mm.
Hindi yung lalo mo pang ipupush kahit marami nang namamatay.
Kaya nga nino kaya nga nino-normalize ang pagiging bastos.
Hmm. O, diba?
Nino-normalize ang pagpalakpak sa hindi tama.
Sa hindi tama. Ay nako, mga kabatang helmet, na, na, binoto nyo yan, ginusto nyo yan. Nasa inyo yan, kung gugustuhin nyo pa yan sa mga susunod na panahon.
Mm.
Pero, ayan, pinapakita lang talaga, nasasalamin lang talaga yung mga totoong ugali nila. Pero ako talaga naniniwala, Videographer, na merong laging twenty-four seven na nakatingin.
Mm.
Pag sinungaling ka man dito sa lupa, pero pagdating mo doon sa taas, pag ikaw ay hinusgahan na, bye-bye!
Oy, hindi ka dito sa bab hindi ka dito sa taas.
Kaya nga, bye-bye!
Oh, 'di ba gusto nga niya dun?
<laughs> Oo, kasi nga diba doon nga daw sila ang presidente.
Yung oh, 'di ba pamilya nila? Oh my God.
Ay naku, sila na lang. Huwag na sila mandamay. O basta kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang bouquet. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kaluko.